Guys, ano kayang tawag sa sakit na to guys? Sa manok ko. Ito yung manok ko guys, oh. Di siya makatayo. Bigla na lang. Kanina masigla pa to umaga eh. Ngayon pagpakain ko, di na siya makatayo. Hindi ini-sparring to guys ha. Hindi ini-sparring to. Bata pa to eh. Pero ngayon, pagkain ko, nagtaka ako, hindi na siya makatayo. Ano kayang tawag sa sakit na to guys? Ayan oh. Hindi na siya makatayo. Ano kayang pwedeng igamot dito guys? Sa mga biyasa ni biyasa na nito sa kung anong sakit to guys, share nyo naman kung ano yung gamot dito. Ano, hindi na siya makatayo. Nakakahawa ba to? Nakakahawa ba tong sakit na to guys sa ibang manok?